Manong Chris, nasan tayo?
Andito tayo sa Barangay Banitan, Purok 1, pagitan ng Purok 1, 2. At ito yung nung unang magpadaloy ng tubig na siyang pagsubok do sa nilagyan na lining na kanal. Dito po yung lugar na umapaw ang tubig na binahay doon sa kabahayan na yon hanggang dito. Baha dito. Yung opisina ng NIA rito, ayan, sa may mataas na building na yan, pinasok din po ng tubig sa loob ng compound. Kaya marami din kabahayan dyan ang nabaha talaga, pinasok ang tubig ng tubig ang loob ng bahay. Dati-rati, nung hindi pa ito nasisimento, mas mababaw po yung kalsada. Diyan sa kabila ang bagsak ng tubig.
Ayun.
Ngayon, nung ma-repair, hindi naman sana mangyayaring aapaw pa kung yung gate doon sa bandang ibaba ay maayos ang pagkabukas at hindi isinasara ng todo. Meron na kaming palatandaan doon na hindi dapat umapaw ng gusto yung tubig doon para hindi umapaw sa lugar na ito.
Yun ang remedyo.
Yun ang remedyo. Papakita ko sa iyo kasama ang Diego.
Pero ito, ayan o. Meron pong natitibag.
Kaya ito,
Ito, itong nakikita nating lining, ito, tinaasan na to.
hindi, doon sa bandaron lang.
Doon.
Bali, may 6 na metro pa ito.
Banda ron.
Bandaron.
Mula rito, mga 6 na metro, doon pa lang ang dulo nung nataasan.
Mula rito, yun yung pinatong. 5. Oo.
Ibig sabihin, ito, dati ng taas to.
Dati ng taas ito.
At
Na hindi naman umaapaw dati ang tubig dito.
ngayon, umapaw na rin.
Hindi umaapaw na rin.
Ayan, naaanod, sa pag-apaw, naaanod yung base, yung tabon.
Lupa.
Ano?
Yung tabon, oo.
Tabon. Oo.
Dahil kasi hindi naman ito nasisid.
Ayun. So, bumabaha. Nako, ang ganda ng palay, oh, Manong Chris, no?
Ayan.
Huwag sanang <laughs> ano rin yan kapag umapaw. Kailan ba huling umapaw? Ah, basa, basa, oh.
Basta, kailan lang nung Huwebes ako nagpataba, Martes.
Kailan lang umapaw ulit? Martes, umapaw.
Martes ng gabi. Umapaw. Dahil tuturo ko sa iyo kasama Diego yung gate na si binabanggit ko na yun, pagka ibinaba ng husto, talagang aapaw di sa lugar na ito.
Kasi po.
Manong Chris, ito yung sinasabi mong check gate na sinasara.
Sinasara, isinasagad.
Na isara.
Ito, binababa ito ng husto hanggang dito.
Ha? Yan?
Ayan, ito.
Oo.
Para itong bakal na ito, nandun siya sa baba.
Opo.
Na dito ka pumwesto ka Diego. O, langis yan. <laughs> Hawakan mo langis.
Oh.
Na pagka isinara, isinagad yung sarang yon doon, talagang umaapaw ang tubig dito, umaabot, ayan o, basa pa.
Oh, kasasara lang kayo na.
Kaya doon,
<laughs> Kasasara lang nung nakarang araw.
umaapaw.
Basa pa oh.
Noong Huwebes, kasama Diego, malakas pa ang tubig. Ako na nagbukas niyan.
Ah.
Dahil yun nga ang palatandaan, yung tubong yun ng nawasa, na hindi
Ayan, yan, tubo na yan. Yan nakikita natin.
siya dapat apawan ng tubig.
Hindi dapat lumagpas dyan sa tubo na yan.
Ang tubig, oo. Na sapat-sapat naman na napapasok ang lalabas ng tubig dito.
Opo. Ayun, may nakikita tayo parang imburnal.
Ito, imburnal.
Ano ba tawag dyan? Imburnal, di ba?
Oo, imburnal na labasan ng tubig.
Papasok dito sa...
Papasok dito na noong kasalukuyang ginagawa ang kanal na ito, na talagang ginastusan ko para nga maganda yung labas ng tubig dito lumalabas.
Oo.
Ayan, pagka malakas ang tubig ka, Diego, yan, makikita mo inaanod nang gagaling doon
Kaanod. Ayun. So, sinasara yon para malakas ang labas ng tubig.
ang labas ng tubig.
Pero maski hindi sara, meron pa rin lalabas kasi mababa yung imburnal eh.
Na kahit hindi isara, oo, mababa, oo. Sinadya ko nga yung ganun ang pangyayari para nga maganda yung labas din ng tubig dito.
Eh, ibig sabihin eh, isa ba kayo, <laughs> Manong Chris, na isasara?
Eh yung
Eh, ikaw pa yung pagawa niyan.
ibang tao naman kasi, hindi sila makontento.
Ayun. Ah.
Ang iniisip lang nila, pansarili.
Ah.
Na ang gusto nila na pagka saradong-sarado itong gate, malakas ang volume ng tubig na lumalabas, isagana yung tubig na pupunta sa kanila. Hindi iniisip na baka merong mabaha doon, umapaw.
Na,
Kasi kasamang Diego, noong ginagawa yung pinatong na simento ron, bukas lagi ito.
opo.
Pero isinasara din.
Oh.
Pagkatapos, pinupuntahan ng mga gumagawa, itinataas para nga hindi umapaw ang tubig doon.
Ayun. So, kinakailangan talaga hindi nakasara.
Hindi ganong nakasara. Yun na nga.
At ang tubig naman, mataas naman eh.
Oo, mataas kasama Diego, yung tubong yun ng nawasa.
Doon sa may, dito, lapitan natin yung tubo. Ano?
Kung hanggang ganyang kataas yung tubig dyan sa tubo na yan, may lalabas pa rin tubig doon.
May lalabas pa rin tubig.
Oh, tawag doon pritil, di ba?
Oo.
Ayun, ayan.
Ayan.
Huwag lamang lalakpas dyan.
Yan. Pagka lumagpas dyan, ang tubig, baha na doon.
Baha na doon.
Umaapaw na doon. Yung nakita mo kanina kasama Diego na natibag na, nahukay.
Oh. Oo.
Yun, umaapaw doon. Kaya nahuhukay yun, yung binabagsakan ng tubig.
At kapag sinasara to, kawawa naman yun nasa dulo.
Oo, kawawa talaga kung isasara ng kwan.
Walang tubig. Ayun.
Sa katunayan nga ka, Diego, hindi naman sa pagmamayabang. Alam naman nila, yan pong gate na yan, ako ang gumastos.
Ah, opo.
Sariling bulsa ko para nga lang makakuha ko ng maganda-gandang tubig. Hindi para sa akin lang. Marami kaming nakikinabang.
Oo.
Bali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 banos na tagtatatlong ektarya.
8 banos. Kasama sa 8 banos na yon, yung nagsasara.
Oo, kasama.
Eh, pakiusapan na lamang natin na wag nang isara.
At hindi lang din siya. Meron din sa kabilang kalsada, sa kabilang ng mga bukid doon. At paglabas natin, Ka Diego, ituturo ko din sa iyo kung saan dumadaan ng tubig din, na pagka isinara ito, malakas ang labas doon.
Oh.
Itong bahay na asul na ito, binabaha ang loob ng bakuran.
Ayun. Sige po.